Yung girlfriend ko, sabi sa akin na kasi medyo parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Good evening. At lagi kayong mag-iingat. Ready niyo yung mga pang brown out nyo at baka mag-brown out. Malakas po ang hangin, malakas ang ulan at hindi ko alam kung nasaan ang bagyo ngayon. Samantala, may paririnig akong kanta sa inyo. Ha? Ito.
Expedition 5! Si Bossing, feel ko, may gusto siya sa akin. Jose Manalo, mukhang may pagtingin.
Ayan, kinakanta niya sa mga karaoke bar yan, di ba? Si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Pinalitan na, ginawang Jose Manalo, mukhang may pagtingin. Yan. Malamang ang nag-idea niyan, si Jose na rin eh. Dahil sasabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh, siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at aaminin ko sa inyo. Nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost 1 year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng LQ. O, yung girlfriend kong yan ay dancer ng Eat Bulaga. Kasi gusto ko yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay, minsan nag-LQ kami, ay nagsumbong sa akin yung girlfriend ko. Sabi sa akin na kasi medyo parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yun. Hiwalay mo yan si Anjo, may asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung medyo naghiwalay kami, Ang ending, etong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergene Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, okay kami niyan, wala kaming problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, nagkakaso na sila nung asawa niya dati. Naalala niyo yun, sila mag-asawa, nagbenta ng bangin. Yeah. Sumalangit na yung kanyang asawa, alam ko, pumanaw na yun. Pero naalala niyo, may kaso yan, iiyak-iyak pa yan si Jose Manalo nun dahil umiiyak yan eh. Kasi kukulong na siya. Di ba? Mag-asawa, nagbenta ng bangin. <laughs> Bangin. Walang lupa, bangin. Yan. May kaso yan nun. Eh. Hagilapin nyo na lang yung mga kaso niyan. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di hamak naman na mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka ng... <laughs> Anyway, naalala ko lang, naikwento ko lang sa inyo, isa yan sa sindikato yan, yung sa Manalo. Kita nyo, wala makatrabaho sa labas niya kasi may masama ugali eh. At yan, eh happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na ano na ako sa kanta. Natawa lang ako. Talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh, hindi naman ako naasar, natatawa ako. Pero ano ha, paring Joey, paring Vic, habang kinakanta na iba na yung lyrics ha, hindi na si Anjo Yllana may pagtingin. Napansin ko, tawa kayo ng tawa, Joey. Paring Joey, paring Vic ha. Okay lang sa akin tumawa kayo. Basta hanggang tawa lang ha. Huwag niyo kong sisiraan ha. Alam niyo na. Paring Joey. <laughs> Paring Vic. <laughs> Okay, so it's all right. Ganyan talaga ang buhay. At least once naging original ako sa kantang lyrics. So, kay Mergene, Mergene, hello. Nasa akin pa rin yung mga letters mo. Tinago ko pa rin hanggang ngayon. So, magandang gabi and good night, everybody. Yes, good morning at nako, grabe yung bagyo at kagabi. Sigurado akong marami ang ano na naman ngayon, nahihirapan. So sa gobyerno natin, kilos-kilos. Maraming nangangailangan ng tulong ngayon na tigil muna yung politika, tulungan natin yung mga taong nakasalanta ng bagyo. Anyway, gusto ko lang i-address yung sumasabi ng wala daw akong utang na loob sa Eat Bulaga. Unang-una, kinuha ko ng Eat Bulaga noon. Konsehal na ako noon. Marami akong trabaho noon. Ang dami ko ang pinagpalit dahil sa Eat Bulaga yan. Dahil Lunes hanggang Sabado, Eat Bulaga ako. Linggo, kasama ko lagi si Vic tsaka si Tito nag-golf. So, 7 times a week for 12 years yun na nag-golf kami at na nag-Eat Bulaga ako. Eh, kumbaga eh, buong oras ko binigay ko sa kanila. Ganon pagmamahal ko sa Bulaga nun. Pangalawa, meron naman tayong tinulong dyan sa kanila eh. O, bigyan ko kayong sample. Minsan kinausap ako ni Bossing Vic Sotto, ang sabi sa akin, tulungan mo naman yung ano, yung kapatid kong si Bal Sotto. Sabi ko, bakit? Walang trabaho eh, nasa TESDA lang siya. Eh, gusto ko na siyang umalis sa TESDA kasi puro pambababae ang inaatupag doon sa TESDA. Sabi ko, anong gusto mo? Gawin mo naman konsihal. Pa-vice mayor kasi ako noon eh, 2004. Ang takbo ko ay vice mayor. Sabi ko, tatry ko ah, pero hindi ko maipangako. Di pinaglaban ko sa partido, kasi siyempre vice mayor naman ako. I think I'm entitled to one candidate for each district naman. Eh ayaw nila si Bal Sotto dahil wala daw sa survey. Natawa ako noon eh, sabi ko. Eh talagang wala sa survey yan eh. Wala naman may alam na tatakbo siya. Bigyan niyo ako ng 3 buwan, tulungan ko yung tao para lumabas sa survey. So, yun ang pinagkasunduan namin. Anyway, sa makatuwid, at the end, naipasok ko si Bal Sotto sa ticket bilang konsehal. So, sinabi ko kay Bossing, Bossing, Okay na, sipag na lang yan si Bal ang kailangan. Tsaka siguro bababa ka ng ilang beses. Kasi siyempre hanapin ka ng tao, kapatid mo yan eh. Panganay kasi si Bal sa kanila. Si Vic yung bunso. Eh, ganun niya kamahal yung kuya niyang yon. Kasi nga, ayaw niya yung nagtetesda na lang ng bababae. Gusto niya may parang permanenteng trabaho. So, fast forward, nanalo akong vice mayor, nanalo si Bal Sotto na konsehal. Natapos niya yung 9 years niya. Pinasa niya sa anak niya, si Wahoo. At ngayon yata, kung di ako nagkakamali, asawa naman ni Wahoo. So, yung sasabi wala utang na loob sa Eat Bulaga at saka mga Sotto, eh, teka muna. Eh, hindi naman totoo yan. Eh, pag kailangan nila yung tulong ko, actually, marami akong kwento dyan, yung mga kailangan ng tulong ko. Hindi lang kasi ako nagkikwento eh. Pero katulad yan, pakiusap sa akin ni Vic Sotto. Tinulungan ko ang kapatid niya, ginawa akong konsehal. Hanggang ngayon, napapakinabangan pa nila dahil yung daughter-in-law niya ni Bal ang konsehal. So, ang point ko, nagsasabi na wala akong utang na loob sa Eat Bulaga. Unang-una, nagtrabaho ako ng husto dyan. Hindi naman ako pasweldoan dyan na walang ginagawa. Number two, sa personal na buhay, magkaibigan kami ni Vic, magkaibigan kami ng mga Sotto, eh, tinulungan ko rin naman sila. Ayan, kinuwento ko sa inyo, tinulungan ko si Bal magkaroon ng trabaho, naging konsehal. Kaya marami, marami nga kami pinagsamahan yan, nagtulungan kami niyan. Kaya hindi totoo yung ano, hindi totoo yung wala akong utang na loob. It's a give and take relationship. They help me, I help them. Ganun lang yun. Kaya lang, sad kasi dahil sa nangyayari ngayon, hindi na kami friends. Pero, you know, the memories will be there. Alaala na lang yun. Fond memories while in Eat Bulaga. So, sa inyong lahat, mag-iingat kayo. Mga kababayan ko dyan sa Bicol, Diyos maray na ugto sa indong gabos. Sana wala masyadong napahamak dyan sa inyo. Naku, yung Bicol daw, binanatan ako sa... Manonood ako ng news, titingnan ko kung ano mga mangyari at tingnan natin anong pwede natin gawin, sino natin, pwede natin tawagan para makatulong dyan sa inyo. Again, ingat po lahat. It's a Monday. Monday ba ngayon? Monday. Bye!